Hi guys! Tuwang-tuwa po ako ngayon kasi dumating na yung aking parcel na gustong gusto kong mabili kaya lang hindi ko mabili ng cash. Bali, ginamitan ko lang po siya ng SPay Later para magkaroon po ako nito. Bali, SPay Later po yun yung hulug-hulugang binabayaran po. Buksan po natin kung ano pong laman na gustong gusto ko po talaga. Para malaman din po ninyo. Ayan. Eto siya guys, ang drone. Drone na gustong gusto ko mabili. Hindi ko pa po siya na-operate. Bali, pag-aaralan ko pa po kung paano mag-control, mag-adjust ng lipad ng drone. Bali, video ko na lang po uli para makita po ninyo kung paano gamitin, kung paano ko gamitin. Thank you guys for watching!